Yo, what's up mga katuka? Welcome back ulit sa aking munting YouTube channel. Magandang araw po sa inyo. So ngayon po ay nasa likuran ko po yung aking mga mangingitlog. Ngayon po ay mag-harvest po ulit ako ng itlog. Parami ng parami na po yung, yung mga nagpo-produce po ng itlog sa kanila. So share ko po sa inyo mga katuka yung aking ginagamit na water soluble vitamins po sa kanila. Yung aking ginagamit, Egg one thousand, nakakatulong po ito mga katuka sa pagdevelop po ng shell at pagpapalakas po ng shell ng itlog. So nakakatulong po rin po ito mga katuka na para mag-produce po sila araw-araw ng it mga itlog. Marami po yan ng mga content ng mga vitamins. At nagbibigay nga po pala ako mga katuka ng Egg one thousand four times a week. So ito pa po yung aking ginagamit mga katuka, Vitminpro. Papalakas po ito mga katuka ng kanilang mga resistensya at higit po sa lahat yung nakakatulong po ito na di po sila ma-stress para po tuloy-tuloy yung kanilang mga pangingitlog. So nagbibigay lang po ako noon mga katuka ay two times a week. Lang mga katuka yung aking ibinibigay dito. At ito po yung aking ginagamit na patuka sa kanila. Chicken layer crumble. Yan lang mga katuka. Hali po kayo mga katuka at samahan niyo po ako sa pag-harvest ng mga itlog. So yan mga katuka yung aking mga kukunin ng mga itlog ngayon, ngayong araw na to. So kunin na natin. Sa paglagay po pala mga katuka ng itlog nito, dapat po yung nasa ilalim yung medyo matulis. Yan o, medyo malaki na po to. Nasa medium size na po yan mga katuka. Yung iba.
So mamaya-maya pa baka no meron naman na mangitlog sa kanila. So yan nga po pala mga katuka yung aking pang dali sa mga langaw para hindi dumami yung langaw. Yan, kailangan po natin yan para hindi tayo reklamo ng katabi natin ng bahay, mga bahay. So kailangan po natin puksain yung mga langaw. Ayan. Meron po tayo ngayon na one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. twenty-four pieces na itlog. So yan lang mga katuka yung aking update dito sa aking mga pinapaitlog na mga R T L. Yan. Thank you for watching and God bless.